Ma, ano niluluto mo, ma?
Mani!
Tingnan mo na.
Mani!
Ha?
Mani! Mani!
Babantayan pati ka rin bunso mo.
Mani!
Pabantay ka pa talaga dyan, Bon, ha? May sili talagang green, ma?
Hindi no, ba nilagay yan para mag-arang-arang.
Napakagaling talaga ni Lola namin. Eh, ma, huwag ka na umuwi. Ay, ma, ito, ma.
Baka di naman ko ni Bonbon nga mamaya na.
Yes!
Ay, baka...
Kain! Kain yan! Para!
Kaya mo to?
Yes!
Sili to, Bon?
Kaya.
Aw-aw ni Bon. Ayan, nagluluto si mama ng mani ko. Charot. Ibebenta ko to, ma? O hindi?
Pwedeng ibenta, pwedeng kainin natin. Tama na yan. Baka sobrang anghang na
Ayun, guys. So, yummy! Wow, sarap! Nagba-brown na siya.
Mami, wag benta!
Yummy!
Mami, wag benta. Sarap.
Ano sabi mo?
Wag benta.
Bakit?
Kasi sarap. Favorite.
Sa'yo lang yan?
Favorite.
Favorite.
Favorite mo ah. Pogi mo pati ah. Pogi-pogi pati ng salita ah. Naku, ang sarap-sarap naman ang itsura. So, ayan na guys, nalin na ni Mama.
Galing.
At, ano mas no overcook?
Hindi man, tama tama.
Ayan guys, at excited na nga si Bon Mary. Bon, ba't yung itsura mo? Excited ka na?
Masarap daw yan eh.
Ba't excited ka na ba talaga, Bon? At talaga may kumuha na ng ano, may lagyanan niya, oh. Patingin. Aba.
Hindi yan yung isa anak, matagal yan mabawo. Yan, yung malakbang.
Kakabunbun ko ah.
Madami?
Yung malakbang ng bilog para madaling mabaw ito.
Luto na guys.